Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang hindi po matapos-tapos at hindi po mamatay-matay, ano, na at topic po nila, paksa po nila dito po sa Twitter at sa Instagram. Unahin po natin ito pong sinasabi po nila, ano, na hindi natin dapat palagpasin, kung saan si Alden Richards ay aminado naman din talaga. Okay? Pero ano na naman itong itinatanong ng isa pang reporter na may dapat ka pa bang aminin, Alden? Ang sagot ni Alden, wag po dito. <laughs> At nagtawanan po sila. Ano nga ba kaya iyon? Ano? Pag-usapan din po natin yan. Siyempre, hindi rin po mawawala, ano, ito pong uh, uh, sinasabi po ng mga netizens na kanila pong napapansin na tila baga pinaiiwas ng pinaiiwas itong si Maine Mendoza sa media para po siya ay ma-interview, para nga naman mabigyan ng linaw ang mga bagay-bagay na nais nilang linawin patungkol po sa mga nangyayari kay Maine at kay Alden. Ganun na rin po sa iba't iba pang uh, issue na pumapalibot kay Maine. Bakit nga ba pinaiiwas? Kasi naalala nyo po yung sa Vivo Philippines. Nakalatag na po doon ang lineup ng mga media. May mga katanungan na rin po sila pero hindi po ito naitanong. At bakit? Dahil po nirescue ito ng Vivo Philippines. Mamaya pag-usapan din natin yan. At syempre, atin din, hindi rin po mawawala ano, yung uh, pinagpipilitan po nila itong picture na to, na si Alden Richards daw po ang humabol dito kay Sanya Lopez para magpa-picture. Nagkakamali po kayo. Hindi iyon ang tunay na nangyari. Pag-usapan natin ang unang una at katotohanan sa picture na ito. Okay? Hindi po si Alden ang lum- hindi po si Alden ang nagtatatakbo para habulin siya, para lang makapagpa-picture, ano? Baligtad po. Mamaya pag-usapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin ang mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kay Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Ano? Naririto po ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin na naging komento nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, "Good afternoon, Mister Pinas. Oo nga, si Mary Jane Montesilio aka Maine Mendoza, no? Yan ang pupunta sa kasal. Ngunit di siya makapunta dahil damay siyang kakasuhan pag may lawyer na humawak nito. Diba? Kasal ni Ma- Mahadera sa July twenty-eight. Oo nga, five years na, taon-taon kinakasal si Maine. Ngunit ni isang wedding in the invitation ay wala silang maipakita. July four, bridal shower ni Maine. Bakit alam ba ni, alam ba nito na alam ba to ni Maine? 'Di ba? At black pa ang motif.
Hindi pa dumating, hindi pa dumating ano, ang bridal shower ay nagluluksa na sila. Saan ka makakakita ng bridal shower na may uh, reservation, di ba? Correct me if I am wrong. Dalian nyo na para magkaalaman na. Kaya nga po, yun din po ang aking kanilang, uh, yun din po ang aking inaha, inahamon sa kanila. Gawin nyo na. Ba't kailangan pang puro banta? Ba't kailangan pang uh, uh, may pagsuset pa ng tone, ano, na ito, dito, uh, sa araw na to, dito ikakasal si Maine, sa buwan na to, dito ikakasal si Maine. Ba't hindi nyo na lang gawin at dami, dami-dami nyo pang sinasabi? Di ba? Kaming mga true-blooded AlDub Nation, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, limang taon na halos tayo naghihintay sa taon-taon nilang announcement na ikakasal na si Menggay at saka si Panot. Ikakasal... Diyos ko po, Diyos mio Marimar, Santissimo Trinidad, Diyos por Santo. Lahat na siguro pwede kong tawagin, ano? At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula naman kay Miss Doris Datupan. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas and thanks again for uh, for ah okay for choosing our beloved Faulkerson uh, couple. Despite the suggestion of the owner of this channel, we will always be here to support you. Dito lang kami, ano? Kampante at uh, malayang nasasabi ang saloobin, whatever issues na binabato sa dalawa. Kasama mo kami sa laban hanggang dulo, di ba? Walang iwanan. And to Alden, kung may kinalaman man si attorney sa laban nyo, no, ng wifey mo, strive it, no? Uh, for the best. Para naman matapos na ang sacrifices nyong dalawa. And to end the sarsuela, I think that's the best way, no, basagin mo ang fake news na yan na dulot ng mga user family. Uh, and uh, galamay, ano? Huwag mong hayaan na sirain nila ang reputasyon nyo. Lalo na ang wifey mo. We, True-Blooded AlDub Nation, will never leave you. Uh, we love and trust you both no matter what happens. Trust in the Lord. Thanks and God bless, Mister Pinas. Say hi to your Lola Granny. Thank you so much po. And I will po, no? Uh, makakarating po kay Lola Granny. At tama po yung inyong binabanggit, uh, Miss uh, Doris Datupan. Um, kung ito pong channel na ito, meron po tayong humigit kumulang ninety thousand, ninety thousand subscribers. Lahat po yan ay mga true-blooded AlDub Nation. Diba? sampung libo na nga lang, nasa isang daang libo na tayo. Uh, ang problema lang dito kasi ang pangalan ng channel natin ay Pinas Showbiz News ngayon. Siguro kung ito po ay uh, Maine Mendoza and, Alda, and Alden Richards channel, sigurado ko napakarami pang magsusubscribe sa atin. Kaya nga ang uh, panalangin ko po, no, at ang dalangin ko po sa inyong lahat, ano, pakiusap ko. Kung meron pa po kayong mga AlDub fans na kilala, magsama-sama po tayo sa channel na ito dahil ito po, sisiguruhin ko sa inyo. Kahit na nire-recommend na nila ng palitan ang ating uh, ibinabalita dito, hindi.
Talag sabi ko nga sa kanila, I'm still here because of Maine and Alden. Kung papalitan natin, eh, hindi po tayo magkakaayos, no? Pero naunawaan naman nila dahil nakita nila yung tiyaga natin ano, sa channel na ito at yung tagal na, tagal na natin nandito sa channel na ito. Kaya nauunawaan po nila, no? And we respect, ay, nirespect po nila yon, di ba? Kaya maraming maraming salamat sa may-ari ng channel na ito sa pag-unawa. At para naman po sa ikatlo natin na, na komento, ito naman po ay mula kay Miss Caroline Zita, na, naku, mukhang parang putol po ata, ano, hindi ata ito naayos ng ating radio. Pero basahin po natin. Good A M po, Miss uh, Pinas Showbiz News ngayon. Ano? Salamat sa pag-update kay Maine at kay Alden. Sir Pinas, tanong ko lang po, nakita po ba ninyo uh, yung TikTok video ni Alden kung saan, kung saan po si, kung saan po nasa harap po si Sanya? Salamat, Doc Lopez. <laughs> Salamat, Doc Lopez, ano? At uh, Alden naman po ay nasa likod niya. At uh, patay mali siya po na kunwari ay di niya nakita si Alden sa likod niya. At tamang-tama po, no? Uh, papalapit po si Alden ay doon po lamang siya tumalikod na parang uh, matatapilok siya. At uh, nagtagumpay naman po ang uh, nag, nagtagumpay naman po siya sa balak niya. At uh, uh, sa, nasaluhin po siya ni Alden sa likod sabay sabay <laughs> sabay uh, bigay uh, nako, alam niyo po, uh, na may video po niya na nakita rin po namin. Hindi lang po sa TikTok, meron din po sa Instagram, no? Uh, hinihingi po namin yung uh, video na yon pero hindi po namin nakuha, kaya hindi po namin maipost dito. Dahil ang pinagkakalat, pinagkakalat at pinagkakalat po nila dito, si Alden Richards daw po ang humabol. Nagtatatakbo raw po si Alden Richards papunta po dito kay uh, uh, Sanya Lopez para daw po magpa-picture. Na maling-mali po, hinding-hindi po yun yung nangyari, di ba? Tama po yung nakita nyo, nagpatal, nagpatalisod-talisod pa siya, no? Kunyari, hindi niya nakita si Alden Richards para, syempre, kilala naman po natin si Alden Richards, no? Maginoo po yan, gentleman po yan, talagang sasaluhin, kahit sinong babae pa yan, matalisod ka sa harap ni Alden Richards, sasaluhin ka niyan. Okay? Pero maling-mali po ang pinakakalat nila, lalong-lalo na po nito mga uh, lechugas na fans nitong si Sanya Lopez, ano, na wala akong galit kay Sanya, ha. Dito lang po sa mga fans niyang barbero na nagtatatakbo raw si Alden Richards nang makita si Sanya Lopez at nagpa-picture po sa public. That is not real. Okay? Fake news po yan. Hindi po yun ang tunay na nangyari. Okay? Iko-correct ko lang po. Hindi yun ang tunay na nangyari. Si Sanya Lopez pa nga ang dumikit talaga dito kay Alden Richards para lang po makapagpa-picture. Okay tayo doon? Malinaw tayo doon. Okay. Ngayon, pag, uh, puntahan naman natin ito pong sinasabi nilang interview ni Alden Richards na si Alden ay umamin naman talaga sa kanyang pagkakamali sa pag-host sa Miss uh, Universe Philippines. Okay?
Inamin ni Alden Richards na may pagkakamali sa kanya mga nasabi, no, during the announcement, no? Kaya nga inaasar daw po siya na siya na ba ang ikalawang Steve Harvey? <laughs> 'Di ba? Yun ho yung kan- kanilang katanungan dito kay Alden Richards na tatawa-tawa lang si Alden. Pero bukod nga doon, may isa pong reporter na nagsabi pa, Alden, ah, bukod doon, eh, may aaminin ka pa ba? Kasi inamin nga ni Alden yung pag- kanyang pagkakamali. Ang sagot ni Alden Richards, wag po dito. Okay? Yan na naman. Another cryptic uh, answer na naman from Al- Alden Richards. Ano? Ano na naman kaya ang gusto niyang aminin? Di ba? Pero ulitin ko lang, si Alden Richards po ay tao lamang, nagkakamali lang din po. Okay? Nagkamali lang po siya doon sa kanyang, ayaw niya pong manisin ng iba, pero nagkamali po siya doon sa naging announcement, ano, sa Miss Universe Philippines. At uh, lastly po, no, sa ating mga pag-uusapan, sino nga ba ang sino nga po ba, no, ang nagpapaiwas kay Maine Mendoza? Bakit po kasi ang, ang sabi po kasi nila dito, no, handang-handa na, handang-handa na ang questions for Maine Mendoza nitong uh, nito pong mga nasa media companies. Pero bakit pinaiiwas? Bakit pinahihinto? No, bakit may ganung bagay? Well, alam niyo naman po, 'di ba? Nakita niyo naman, pinaiwas sa media si Maine Mendoza, pero ang nagsasalita ngayon si Panot. Pinakakalat na pinakakalat na malapit na malapit na ang kanilang kasal. Alam na natin 'yan. Punot dulo niyan ay sarsuela pa rin, di ba? Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.